Ilang kasunduan agad ang napirmahan sa unang meeting na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Saudi Arabia. Aabot sa $120 million na halaga ng investment agreement ang naisara ng Pilipinas sa Saudi business leaders dito sa Riyadh. Mula ito sa mga kumpanyang Samsung Engineering NEC Company Limited at EEI Corporation. Sa roundtable discussion, sinabi ng Pangulo na makikinabang rito ang nasa 15,000 Pilipino. Partikular na binanggit nito ang training at employment opportunities ng mga nasa propesyon ng construction industry. Umaasa si Pangulong Marcos na simula pa lamang ito ng business partnership ng Pilipinas at mga kumpanya sa Saudi Arabia. Samantala, kasabay nito ay isinulong ng Pangulo ang Maharlika Investment Fund sa mga negosyante dito sa Saudi Arabia. Ayon kay Pangulong Marcos, welcome ang mga interesadong mamuhunan sa MIF. Gusto rin anyang matuto ng Pilipinas sa malawak na karanasan ng KSA sa pangangasiwa ng Sovereign Wealth Funds. Mula sa Riyadh, Saudi Arabia, para sa MBC Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.